Hello, hello mga katigs. Ito na, nakuha na namin. At pauwi na kami, ayaw namin magtagal doon. Bali, yung order ko, isang large na ano na taro. Kaya lang wala silang ano, wala silang large. Kaya pinaghati nila yung large. <laughs> Linagay sa dalawang dalawang medium. Yun ang yun naman ang anak ko. Itong ano, paborito niya ito. Inaalog pang ganun. Ako naman, ito talagang gustong gusto ko yan. Ito, tig isa lang kami kinuha. Ito yung kinuha ko. Kasi ang dami, ang dami sa trabaho ko. <laughs> Tinatapon lang. <laughs> Ito, ito naman sa kanya. Eh, sa bahay nga marami, marami pa rin ng ano eh, yung mga mga tinetake home ko doon eh. Okay, okay mga katigang, kasi may dadaan pa kami. Bibili daw kami ng saging. Saging ni Pasing. Okay, okay mga katigang. Bye bye.